Ang populasyon ng Botolan ngayon ay nasa 60,000. Yan ang ano ng DOH. Pero sa amin, ang headcount namin na halos nasa 62,000 na kami. Pero nung nasa NCIP ako, nung pagputok ng Pinatubo, halos more than kalahati ng mga taga-Botolan, they claim to be Aetas.
11.5. Ano pangalan na? Ria Rosa. 9.2. Okay. Okay na, sir. Makaikno ya di. Ano taon na yun, ha?
July 12, 5 taon na
Ayan na. Ano na, meron? Kayo, meron. 3.5. Oh, ito si Angeline Balangon, 5 years old, 3.5 ang kilo. Tama na yun niya.
Tuloy ka ma.
Oh, tatay, pa-check up tayo ko ni Dr. Igrobay, ha? Antiya manhan niya. Pagbihisan tayo na tupon. Kamon. Hello, nanay na. Ay, niya na nanay. Wala na siya. Meron na nanay. Doc, ito si Angeline. Ito, paki-check up mo naman. Paki-check up mo. Natimbang ko na siya, Doc, 3.5 kilos. 5 years old. Opo.
Agla in x-ray, niya klase. Ang kanan siyempre, ha? Ano naman?
Tapi bayo ba mo sir mga mutla nam tabay ko ito baru bilang nilugaw ito pakan ko na.
Ah, binyan yung vitamins.
Kung gusto ko siya ipa-x-ray, ipa-PPD, pwede na na.
Pwede natin padala. Oo. Labay mo tatay, kita niya ingin, pa-check up man. Hospital na.
Ayaw mata ma.
Oo, sige. Sasama daw siya.
Nung pinanganak siya, July 12. Halimbawa, pinanganak siya ngayon, mamaya-maya patay na yung nanay niya. Kaya ganyan ang itsura niya. Yung ate niya, pakainin siya, eh, ang sagot niya, yan, magtawa, yan. At saka yung karaniwan niya na biglang gaganon yung mag-away. Malambot. Kapag lumambot na yan, ano, Paano hindi matigil sa pumunta sa doktor ay tingnan mo sir yung layo namin at saka kung minsan walang pera eh. Kaya isipin mo, baba mo muna, eh, paano yung pera, wala. Oh, yan sir ang problema talaga sa Baitan. Mga 6 na oras kung halimbawa naglakad kami talaga, 6 na oras bago aabot dito sa Bakilan. Nagtanim ng kamuti sir, nagtanim ng saging at saka namumuso. Namumuso ng ibaba dito para may magawa ng pera. Kamuting kahoy, ang kinakain niya. Noon, sir, naggagatas siya, pero ngayon hindi na niya gusto. Gusto niya pagkain pero yung lugaw. Kasi kung minsan sir, kung halimbawa makakuha ng puso, baba dito, makakuha ng bigas. Pero kung hindi makapuso, kamuti talagang kainin.
Referral po, parang galing Baitan. Andito po si Dr. Igrobay, siya po mag-endorse.
Good evening.
Ayan si Dr.
Napaano? 4 kilograms lang.
3.5.
Pinakita ko sa ano ay, pinakita ko sa
4 lang.
Ilang taon? 5 years old.
5 years old.
Burgos.
Oo.
Paano nga siya? Kasi paano nga siya?
Ang kaso ni Angeline ito na isang 5 taong gulang na batang babae na nakita natin na merong severely malnutrition sa kanyang katawan. At the same time, nakita natin din na meron siyang pneumonia at iba pang problema. Kaya natin siya dinala rito ngayon sa ospital.
Hinagit niya?
Ang malnutrition niya, kulang siya sa taba, sa protina at saka sa carbohydrate ng katawan niya. At the same time, nagkaroon na rin siya ng developmental delay sa pagiging isang bata dahil nga kulang ang nutrisyon na nakukuha niya. Dito sa Zambales, particularly sa Botolan, common ito. Very common ang malnutrition kasi may mga lugar dito sa Botolan na napakahirap abutin ng mga doktor. Tingin ko sa outpatient department, yung ganitong ka-severe, ngayon lang ako nakakita. Gagamutin natin ang pneumonia muna, then tsaka natin umpisahan o yung tinatawag nating rehabilitation sa malnutrition. Doon na tayo mag-i-introduce ng pagkain sa kanya na tama.